Hey guys! Nag, ano ako, nagsisi, ay sigang. <laughs> Hindi pala to sinigang. Ito ay tit, um, nilaga. O, nagninilaga ako ngayon. Pero yung cutting ng ating pork ay maliliit. O, ito kasi guys ay para panghalo ko sana to siya sa gagawin kong ano ba, yung adobo, no? Kasi si Josh kasi guys kay para hindi siya mahirapan kumagat. So niliit-liitan na natin ng slice. Kaso, ayun na nga, may gulay tayo. So masasayang yung gulay pag hindi natin niluto. So nilaga ko na lang siya. Naglaga ako guys. O, hinaluan ko ng sitaw at yung ating pechay. Masarap talaga kasi guys magsabaw, lalo na pag maulan. Hmm, luto na siya. Hmm, kain tayo guys. Luto na. So madami-dami na din siya guys. Oh. Para to sa mga ano, madali na siyang kainin kasi na-slice na siya. So nilagyan ko siya ng potatoes and the gulay. Kain guys! So kain tayo guys. Gutom na. Sarap sa sab ng sabaw. Sarap ng sabaw na rin. Ito easy to eat kasi na-slice na siya, no? Asa na yung gulay? Ba't nangawala na? Oh, diba? Pag ikaw ang nagluto, busog. Punuin ang plato. Charot. Makikita nyo talaga na. Grabe, makakain si Melody. Uy, don't bash me ha.
Oh no.
Matakaw talaga ako, guys.
She's gonna become so fat na.
<laughs> Don't bash me. Bawal mang bash.
You.
Nakunin mo yung kutsara ko. Huwag niyo po akong i-bash. Talagang ako po ay mahilig kumain. Sorry naman sa mga hindi mahilig kumain dyan. Ito pong aking rice ay ininit lang. Hmm. Kasi nadamihan ko ng luto kaninang umaga. Tapos hindi naman kami kumain. Nagluto lang kami pero hindi nakain yung rice. Kaya this is uh, bahaw na ininit natin, no? Ngayon, mm, kalamian oh. Oh. Hindi na ka magpapak, guys, kay ready na siya kaunon. Oh, slice na gud siya. Kung kasi yung malaki yung hiwa, si Joshua minsan, aksaya.
Hey.
Mm.
So rude.
Aksaya siya. Hindi siya marunong mag ano.
At least it's yummy.
Mag Kumbaga, gusto ko kasi namimix niya sa rice yung kanyang ano, um, ulam ba. Eh siya, pag may baboy, baboy lang talaga yung banatan niya, hindi niya i-mix sa rice. Kaya minsan napapagalitan ko siya. Mm. Pag may mga bata kayo, oh, alam nyo yung sinasabi ko. Kung kagaya nyo si Joshua.
Where's my kutsara?
Ano lang. Mm, kain tayo guys, gutom na. Hinaluan ko ng balatong. Balatong. Hmm? Dinadamihan ko ng luya guys. Ala, na, nalusak na yung aking, asan ba yung buo na potato? Saglit, Josh, ha? Kinuha ko kay Joshua yung potato. Ba't di mo kasi nilagyan sa lalagyan na? Kuhanan mo doon ka. Tamad tong isa na mag, ano eh. Magkuha sa lalagyan. Mahilig si Joshua sa potato, kung hindi nyo natatanong. Kaya, pag meron kayong hinalong potato, asahan nyo, kuhanin niyo yan lahat. Ang dami na nga nang nilagay ko lang sa lalagyan. Hinakot niya lahat sa plato niya yung potato. Itong luya na hinalo ko naman, eh, sobra lang to. Kaya inubos ko na kanina para may bago tayong bilhin, no? Kain na din kayo, guys. Wala lang, dumaldal lang ako, guys, para humaba yung video. Mm. So, don't forget to like, comment, and follow me. Subscribe me if you're not subscribed yet. Bye-bye.